Good morning everyone. Kanta na naman tayo ulit. Isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Uh, the title of this song, Muli, The Original Singer, Rodel Naval. Bago natin kantahin tong song na to guys, shout out muna natin si at Trex T V five one three six and Ma'am Mary, Mary Rose Carlos and si Sir uh, Pugi ng Davao City. Yung mga hindi ko na shout out guys, siguro sa next video ko na lang. Maraming salamat po. And enjoy watching everyone. I love you all. This is a female version. Araw-gabi, bakit naaalala ka't di ko malimot-limot ang sakin ay nagdaan? Kung nagtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Dinggin ng dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan?
Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo nang ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo nang ulitin ang pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako. Muli ikaw lang at ako. Do. Thank you.